Ang susunod na programa ay rated P G. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Isang magandang araw sa inyo mga kabiyahe. Ako pa rin ang inyong kasama sa bawat biyahe, Kabiyahe Buddy Apple.
Hello, mas magandang araw sa ating lahat. Ako ang inyong kabiyahe, Jenny, at nandito pa rin tayo sa aming
Naman, sa lalawigan ng Quezon, simulan po natin to sa arestado ang labindalawa, sorry. Arestado ang dalawampu't dalawang individual sa Infanta, Quezon dahil sa illegal na sabong. May report si Prince Cedric Sanchi. Maraming salamat, Cedric. Ang susunod nating balita ay mula pa rin sa Quezon. Patay na sperm whale namataan sa baybayin ng Infanta. May report, Patrol Casey Laude. Maraming salamat, Casey Laude. Sa lalawigan pa rin ng Quezon, Quezon, Quezon Titans, wagi sa Pilipinas Super League. May report si Ralph Tapia. Maraming salamat, Ralph. Mula naman sa Mulanay, Quezon, isang uri ng Philippine Eagle namataan sa Mulanay, Quezon. May report si Jeka Moncayo. Maraming salamat, Jeka. Dito naman sa Atimonan, Quezon, isang babaeng patay matapos mabagsakan ng malaking bato mula sa tinitibag na bundok. May report si Ralph Tapia. Maraming salamat, Ralph. Balitang barangay naman tayo, tuloy ulit. Maraming salamat, Ralph. Balitang barangay naman tayo. Tulay na madudugtong sa barangay kay Anlog at Ulango sa Calamba. Tuloy-tuloy na. Para sa detalye, nagpapatrol si Desabel Bernardino. Malaking bagay ang tulay na yan. Maraming salamat, Congresswoman Cha Hernandez Alcantara. Maraming salamat din sa ating patroller, Desabel Bernardino. Diretso po tayo sa lalawigan ng Rizal. one point three milyong halaga ng shabu nasabat sa Taytay, Rizal. Detalyeng balita mula kay Dinky Legaspi.
Maraming salamat, Dinky. Balita naman ulit. Maraming salamat, Dinky. Balita na pa rin sa probinsya ng Rizal, labindalawang talampakang sawa nahuli sa Angono, Rizal. May report si Joanna Laude. <laughs> Maraming salamat, Joanna. Huling balita mula sa Rizal, pinuno ng Nicdao Criminal Group nahuli sa Antipolo City. May report si Charles Umandap. Maraming salamat sa East Patrol, Charles Umandap. Dumako man tayo sa lalawigan ng Cavite, dalawang magkapatid natapos. Ito, ulit. Dumako naman tayo sa lalawigan ng Cavite, dalawang magkapatid patay matapos masunog ang kanilang bahay. May report si Casey Laude. Maraming salamat sa East Patrol, Casey. Balita pa rin sa Cavite. Leaders, itinayo na ang offshore energy mula ulit. Maraming salamat, Patrol Casey. Balita pa rin sa Cavite, leaders, itinayo ng Offshore Energy Development sa Cavite. May report si Raul Tapia.
Hi, I'm Kim, the owner of Mint and Snow. Inaanyayahan ko po kayo na mag-visit sa aming resto. Tara, samahan niyo ako.
Hi! Kami po ang owners ng Cynthia's Lechon sa Banga. So tara! Invite namin kayo kumain sa loob.
At nagbabalik pa rin tayo dito sa programang My T V six, Biyahe Tayo, hashtag Ipagsabi.
My T V six, biyahe tayo, hashtag ipagsabi.
At ayan, ako pa rin po ang inyong kasama sa pagbiyahe, Kabiyahe Buddy Apple.
At ako pa rin ang inyong kabiyahe, Jenny. At syempre, nandito nga tayo sa bayan ng Los Baños, Laguna, dito sa barangay Batong Malaki.
Baños. Batong Malaki.
At ngayon nga po ay kasama natin ang may-ari ng Cynthia's Lechon sa Banga.
Lechon sa Banga.
Syempre, nandito po si Sir Doy. Sir, magandang araw po.
Magandang araw po sa inyong lahat, sa mga nanonood at saka mga nang- nakikinig.
Ayan. Sir, salamat po sa pagpapaunlak niyo sa amin na makasama namin kayo ngayong araw na to, di ba,
Ayan. Mm.
Mhm.
partner? So, ah, dire-diretso tayo. Sir, bago tayo magpunta sa inyong, ah, business, ah, medyo kwentuhan muna tayo kung, ah, um, taga saan po ba sila, Sir Doy?
Yes, ma'am.
Mm.
Mhm.
Paano po ba nagsimula ang, ah, pagkahilig niyo sa negosyo?
Mhm.
Ayan po.
Ah, ako po ay si Fernando Carino, kasalukuyang nakatira sa Bayog, Los Baños, Laguna.
<clears throat>
Diyan na po kami nakatira since two thousand, since two thousand one.
Hmm, okey.
Mm.
Pero dito po kasi ako nag-aral sa U P Los Baños at nagustuhan ko na rin ditong manirahan, kaya po kami nandito.
Hmm.
Ah, yung wife ko po si Cynthia, kaya po Cynthia's Lechon sa Banga.
Okey. Yes, mm.
Ah, taga Bicol din po siya. Pero dito na kami nag, ah, set up ng family at yung mga anak namin dito na rin pinanganak, dito na rin sila nagsipag-aral.
Ah, okey.
Hmm.
Salamat naman po at nagustuhan niyo ang Laguna.
Mm. Yes, napakalaki pati ng Laguna dito kayo na ano.
<laughs> Yes. Mm. Sir, simula po ba nung, ah, siyempre nung naging mag-asawa po kayo ni Ma'am Cynthia ay meron na po ba talaga kayong naunang negosyo bukod po dito?
Ah, dati po, I used to work with corporate, no?
Mm.
Dati po akong connected sa mga seeds, sa fertilizers, sa
Mhm.
Ah, okey.
pesticides, mga ganun pong bagay-bagay.
Kumbaga gano'ng business industry po.
So, yes, ah, sa agriculture ho. So, ang ibig sabihin, maraming biyahe kung saan-saan, hindi lang sa buong Pilipinas, minsan sa labas.
Hmm.
Mm.
Ah, a lot of, ah, sales and marketing work sa field, sa mga, sa agriculture, sa, sa rice, sa corn, kung ano-ano pong mga crops.
Yes po.
Doon ko po itinaguyod yung family ko before.
Pero Mm, pero pa bakit hindi ito po yung napili niyo, yung food industries po?
Bakit ito po ang napili?
Mhm.
Bakit hindi?
<laughs> Tama naman si sir.
<chuckles> Sabagay.
Tama naman si sir, bakit hindi?
Oo.
Eh, 'di ba siyempre ang mga tao,
<laughs> Yeah.
Mahilig mahilig ang Pilipino sa pagkain.
ang Pilipino mahilig kumain. Tama din naman si sir, 'di
Mm.
Mm.
ba? May point.
Mm.
Ang ano po namin, eh, sino po ba ang mas mahilig na, ah, sa isa mag-business sa inyo, ang misis po ba or kayo po?
Mag-ano, kumain. Ay, kayo po?
Ah, actually, it's a bit funny kasi ako po yung restaurant owner na hindi marunong magluto.
Oh.
Hmm.
<laughs> Pero si Missus talaga, siya yung master sa mga ganyang bagay, sa pagluluto na yan.
Ah, okey.
Ah, ako po yung nag-roast ng chicken, pero business-wise, parehas po kami ni Missus Matagal nang gusto mag-establish ng business. Actually, marami na rin po kami nasubukan. Pumasok na kami sa, dati may maliit na kantin, pamu-, pumasok kami sa trucking, pumasok kami sa paghahalaman.
Mhm.
Marami na kung ano-ano, na minsan trial and error. Pero at that time, meron pa ho akong trabaho sa corporate.
Yes, totoo. Ah, okey.
Mhm.
So sabay sumasabay.
So, doon ko naman, kumbaga doon ko naman itinataguyod yung family ko before.
Hmm, okey.
Pero right before matapos yung pan- pandemic, nag full time na po kami dito sa aming
Pandemic, yes.
Hmm.
small uh, food business.
Yes po.
Nag-start po kami doon sa angko, yung pong parang kakanin na parang
Oo, yun po
Hmm.
mochi.
yung ano, parang mochi, yes, yun nga po yung napag-usapan namin kanina.
Mm.
Sayang hindi po namin papakita sa inyo yung pinagsimulan ng negosyo nina Sir Doy. Sir Doy, matanong lang po namin, bakit po, ah, litson sa banga? Kasi usually po 'di ba siyempre 'pag nakita na kasi nakita namin kanina yung pinaglulutuan nila.
Mm.
So 'pag napunta kayo ng Thailand, Indonesia, Malaysia, parang ito yung way nila ng ano, eh, ng pagluluto ng,
Mm.
Yes.
ah, pag-iihaw ng chicken and hindi lang naman chicken, meron din pork, 'di ba sir?
Hindi lang chicken, pwedeng pork, pwedeng fish, pwedeng kahit ano.
Yes po. So bakit po parang parang bakit po litson sa banga po?
Ah, another another tanong, ah, sagot po ano, bakit hindi?
Hmm. Yes po.
Pwede rin naman nung kasing pwedeng lutuin natin yan sa litson sa banga, no?
<laughs> Ang ano, eh hmm, yes po.
Ah, marketing wise, napaka-brilliant niya kasi wala naman naglilitsyon sa banga dito eh.
Hmm.
Correct, correct po.
Tama.
So kung kung gusto mong mapansin sa as far as marketing is concerned, 'di ba, product differentiation. Since naiiba ka, kagaya ng nangyayari ngayon, ang dami na namin ang dami na naming T V interviews at saka mga vlogs because
Yes,
Yes.
kakaiba yung aming pagluluto.
mm.
Of course, masarap yung aming product, pero yung way of cooking is so different na napapansin kami ng lahat.
And ano ha, nakakatulong din siya kasi hindi siya mausok.
Yes.
Mm.
Tama 'di ba sir?
Hindi siya mausok, matipid po siya sa uling.
Kasi yes.
Very very efficient yung paggamit ng init.
Mm.
Totoo and yung pag-iihaw mo hindi lang isang manok yung kaya mong i-grill. Tama po 'di ba?
Mm, mm, mm.
So kasi yung nakita po namin kanina parang anim po ba, lima?
Ah, kanina po apat, pero it can accommodate up to six.
Mm, depende sa laki po ng manok.
Oo. And then kung marami ka nang iihawin, pwede ka naman magamit simultaneous ng mga banga.
Hmm,
Hmm.
For example, three or five.
okey.
Depende kung kung pangmalakasan ah. Ah, minsan no, pag may pasok, ah, sabay kong nilulutuan dalawa. So six na chicken at a time na pwede mong lutu- lutuin.
Okey. Okey sir, dun sa banga kasi siyempre yung banga hindi naman yan lifetime na na hindi masisira o ma ma
Hmm.
Mm, mm.
ma anong tawag dun, magka-crack, ano po yung
Magkakaroon ng ano.
Actually, crack na nga po yung aming ginagamit ngayon.
mababasag. Ah, okey po.
Mm.
So, ah, paano po ba yung supplies na may nabibilhan na po ba kayo, may nagdadala sa inyo or
Dito po sa Philippines, maraming mga lugar kung saan may mga pottery.
Okey.
So, doon po namin yung kinukuha.
Hmm, okey po.
So, bumibili kami nung pinapasadya ko yung pot and then ah, kami na lang po nagkukumpune.
Ayun yun.
Sa akin yung concept, pero ah, mayroon pong somebody na gumagawa nun pa- para sa akin.
Okey.
Kasi kailangan niya nung stand, everything, bubutasin, blah, blah, blah.
Yes. And ano po eh, nakakatuwa kasi partner yung pagluluto sa ano, sa banga, Parang umiikot yan, eh, 'di ba sir? Parang umiikot yung init, tama po
Oo.
Yung init po nasa nakukulob, may reflective heat siya na bumabalik.
ba? Yung init sa banga? Okey, parang bumabalik ng bumabalik.
Hmm, mm.
Ah, okey.
Tsaka hindi, tsaka kakaiba, mas malasa siya kaysa dun sa mga iniihaw
Oo, natikman natin.
Ah, ah, parang, ah, combination 'yan ng roasting and smoking
lang.
Yes,
Mm.
at, ah, all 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 in one.
oo. Okey. So sa pagma-marinate po, ano na nasa marinate na tayo.
Mhm.
Sa pagma-marinate naman po ng mga chicken, so sino po ang gumagawa? Sabi niyo po kasi hindi ka marunong magawa.
Kay misis po yun.
<laughs>
Actually, yung amin pong recipe, yung aming homemade recipe is kay Cynthia.
Hmm, okey.
So, yung natitikman po ninyong kanina, yung binigyan ko yung free
Yes, mm.
Mm.
taste, sa amin po talagang recipe yon. Ang usual naman pong recipe ng lechong manok, ano lang yan, alam na ng lahat yan eh.
Yes, mm.
May tanglad na wagas sa amin, ah, toyo mansi, blah blah blah.
Yes. <laughs> Ah, wagas po ang tawag.
Wagas yun eh, kasi ah, ang iba kasi mapapansin nyo dry
<laughs> Wagas.
Yes.
o hindi masyadong lumalabas yung taste kasi siguro tinitipid nila yung ingredients, pero sa amin hindi.
Okey.
Ma- matitikman nyo talaga yung lemongrass. Nan- nandun talaga sa lasa niya eh. And then meron din po kaming siling, sariling secret ingredient.
Hmm, okey.
Mm,
Mm.
Siyempre sikreto yun, hindi pwede
secret na 'yon.
Mm, secret yun, hindi nyo pwedeng tanungin yun.
hindi pwede. <laughs> Kahit sino hindi pwedeng sabihin yan.
Oo, kahit
Mm.
Yes, partner.
sa'tin.
Mm, mm, mm.
Pero sa isang araw sir, nakaka nakakailang manok po kayo dito? Nakakail naiuubos po?
Sa ngayon po, when we started, there was a time we were able to sell only half chicken.
Oo.
Kasi nag-start ka pa lang, hindi ka pa kilala.
Yes, opo, siyempre.
And then, uh, nung nandito na po kami sa Raymundo, ang usual po na bibenta namin is about ten to fifteen. Pero lately, after this uh, T V features and vlogs, duma, duma, nakakarating na ho kami ng fifty in a day.
Oo, sa dami. Wow!
Fifty in a
In a day.
And sir, ah, hindi biro yung manok na nakita namin, talagang malaki siya.
day. Oo.
Malaki po. We use a big chicken.
Malaki and ano oh, kita mo
one point three kilos ang isang,
Mm.
kasi <chuckles> kita mo talaga yung ano, anong tawag yung parang sa pisngi
ang gross weight niya. Mm.
Oo, talagang ano, umbok na umbok.
natin <laughs> talagang maumbok talaga siya, mm.
Pintog, <chuckles> yung pintog na pintog.
Kaya nga. Sir, sa ngayon po ay ano, ilan po ang inyong empleyado dito?
Ito po kasi, this is not only a lechonan, this is also a restaurant, small restaurant. And then, pag may pasok ko at ang daming kumakain, minimum na po tatlo.
Okey.
Kasi minsan no talaga toxic eh. <laughs> Sa, sa hugasin na lang, ang dami na.
Yes, totoo yun, totoo yun.
Mm.
Kasi yung lugar nila talagang daan-daan.
Pero ngayon po, dalawa lang kasi wala nga, kumakain isa lang.
Mm, mm.
Mm.
Kung usual po ito, ang dami ngayon.
Pero ano
At hindi ko kayo makakaset up ng ganito.
Mhm.
Kaya nga sa sabi nga ni sir napakadami nung ano natin, eh. Yes, partner, baka may ihabol ka pa. Ay nakita natin dito talagang partner pala makikita mo na talagang puntahan 'to ng estudyante.
Oo.
Kasi makikita mo yung nasa likod ni sir. So lahat ng ito 'yan oh, 'di ba?
Ah, Freedom Wall yan. <laughs>
Ang daming wanted.
Kasi oo.
<laughs>
Ah, ang daming ano, ang daming mga naghahanap ng mga
<laughs> Ang daming ma Te may dala may dala ka bang picture?
Mm.
ng mga <laughs> naghanap ng syota.
Mamaya. <chuckles> Mamaya meron ako sa wallet.
<laughs> Ang daming shota, ang dami daw shota ni
<laughs> Freedom
Oo.
sir, ayan.
Wall nila yan na
Pero ano po yung mga kapa kau ano, pangunahin pong comment po sa Sa manok niyo po?
Ayan. Food, yes.
Ah, ayoko po maging bias kasi sa amin yun, eh.
<laughs>
Ang chicken po namin talaga napakasarap.
Mm.
Sabi nila hindi lang daw masarap, napakasarap.
Malinamnam, actually yun
Malinamnam, malasa.
It's juicy, it's, ah, sabi nila may, ah, grabeng pronounce yung aftertaste nung, ah, ng
ang Totoo.
Mm.
tanglad. Tapos, ah, sabi nila medyo maanghang din ng konti, pero alam ko sa ano yun, sa paminta yun, eh,
Oo nga. Pero okey lang, opo, sa
Mm.
sa paminta yun.
paminta.
Tsaka juicy.
Kasi roasting, parang roasting, eh.
Kanina nga pinatikim tayo ni sir. Kani
Oo, sobrang sarap.
Hmm.
kanina, sobrang sarap talaga.
Oo, oo.
Ubos yung ano.
Anong tawag dun, ano yung ibang taste parang, ah, ibang salita sa malina umami? Tama ba ma-umami? Yung parang malasa talaga siya na malinamnam.
Hmm.
Kasi hanggang loob, hanggang loob.
Meron pa silang sinasabi na nanunuot daw yung lasa.
Yun, yun mismo.
Mm.
Hmm, nanunuot.
Oo, kasi sir 'di ba minsan 'pag sobrang ano tayo, katulad nga po nung kanina 'pag halimbawa sobrang napatagal siya sa apoy, yung parang nagda-dry.
<clears throat>
Hmm,
Mm.
So, talagang dapat may oras talaga siya ng tamang, ah, nakababad siya sa apoy, tama po ba?
mm. Opo, mm, mm. Ah, tama lang naman po 'yan na ang usual roasting time namin is about an hour up to hour an hour and fifteen minutes, mga
Hmm,
Mm.
gano'n. You you cannot go beyond.
okey.
Pero depende rin po kung yung uling na ginamit niyo masyadong maningas o kaya minsan naman hindi,
Yes.
Mm.
o kaya depende rin sa status kung ano kung ano nag-start yung chicken. Minsan ho kasi, ah, for example, yung ginamit kong chicken kanina, hindi na po yun na-freeze. Kumbaga, binili ko yon bagong katay, diretso na marinade, luto.
Mm.
Meron naman po kasing, ah, na-marinate tapos freeze, so malamig po yung mag-start.
Okey.
Mas matagal po ang cooking time nun.
Mm.
Okey. So partner siguro ipakita natin sa mga, ah, viewers natin kung paano ba lutuin at gawin ang litson sa banga.
Yes.
Dito lamang po yan sa pagbabalik sa aming programang My T V six, Biyahe Tayo, hashtag Ipagsabi.
My T V six, biyahe tayo, hashtag ipagsabi.
Bayaan mo na lang yung natural airflow ng apat. Eh, may mga bumibili agad. Of course, mayroon kaming kitchen timer.
At nagbabalik nga po ang programang My T V six, Biyahe Tayo, hashtag ipagsabi.
My T V six, biyahe tayo, hashtag ipagsabi.
Ayan nga partner, at nakita natin ah, kung paano ginawa ni Sir Doy ang lechong, ano, lechong manok sa banga.
Mm. Sa banga, oo, oo. And makikita natin kung paano siya mira minarinate, kung paano yung tamang apoy, kung ilang manok yung kasya sa isang banga at makikita niyo talaga kung gaano kataas yung banga ni sir.
Yeah.
So, kasi hindi siya pwedeng ilapit, eh, 'di ba sir?
Mm. Mm.
Hindi siya pwede kasi matutupok agad yung manok natin.
Mm.
At saka siyempre sir makikita mo din na hindi lang naman manok yung
Mm.
Puwedeng iluto dun.
niluluto, 'di ba?
Ah, actually ang susi po ko dun sa banga, nasa palibot lang siya, eh. Yung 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 manok, yung niluluto mo, wala siya
Mm.
Mm.
sa ibabaw nung nung apoy, nung baga.
Apoy, yes, oo.
Kasi kaya siya nagiging, ah, nagso-smoke dahil yung drippings natulo dun sa sa apoy, sa baga, oo.
Yes, kaya mag-aano talaga siya.
Diyan hindi, kasi nasa peripherals.
Oo, nakita mo talaga na yung sinasabit siya.
So, tumu tumutulo siya sa sa tabi.
Ah, yung pinakatulo niya, yung umaamoy, yung kumakapit din sa
Yun yung oh, yes, yun yung nagpapau
Hmm.
manok.
nagko-cause ng ano, eh, ng usok niya. So,
Yes, opo.
Napakagaling.
kaya din siya tinatakpan para hindi naman masayang yung usok, para
Yes.
Yung init.
yung roast roasting, ah, time niya, eh, mas tamang-tama lang, 'di ba sir?
Yes, ma'am.
Napakagaling ng ano, ng mm.
Ang galing nung idea 'no, oo. Tsaka yung mga gustong makatikim ng, ah, anong tawag dun, ng ganito kasarap na manok, ayan, maya-maya po ay maghihingi tayo ng mga ano kay sir, tips, ah, 'di pala
<chuckles>
Mm.
tips, okey. Spa partner yung sa ano natin para konting advice.
Mm. Sir, eto na po yung pagkakataon niyo na hingi lang po kami ng konting advice para po sa mga gustong magtayo po ng mga business.
Ano pong advice sa love advice?
Opo.
Anong anong
Ah, small
Ah, ano ay, ah, gusto niyo po ba la
business.
<laughs> business
<laughs>
<laughs>
po.
ayan, business advice sir, 'wag na love advice,
Business advice. Okey.
Oo.
oh.
Okey.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Baka sige po sir, hinga kami hingi kami ng konting advice po kasi siyempre yung mga gustong magtayo ng business, alam mo naman napakadaming business ngayon
Mm.
Hmm.
at ngayon lang po kami nakakita ng kakaiba talaga. Ano po?
Ah, well, ay hindi na po ako lalayo ano kasi ba bakit kami napapansin lately? Kasi yung aming business, yung aming way of roasting is kakaiba. So kumbaga di differentiated talaga siya sa ibang naglilitsong manok. Ang ang usual na naglilitsong manok is yung mga nag-iikot-ikot.
Mm. Paikot-ikot, opo.
Ikot-ikot, ang dami nila diyan, eh. So sabi ko kung ang ginamit naming paglitson ay gano'n din, even na kasing sarap ng litson namin ngayon, hindi kami mapapansin.
Hindi kakaiba.
Yes.
Kasi hindi ka naman kakaiba, eh.
Mm.
Yes.
So sa sa marketing, basic yung ma-differentiate ka, yung ma may innovation, eh, kitang-kita yung pagiging, ah, innovative at saka differentiated nung product namin.
Tama, tama.
Kasi kakaiba, eh.
Mm.
Ah, of course nandun na yung lasa, basic yun 'no, nan nandun na lahat ng ingredients na masarap 'yan, malinis 'yan, safe 'yan.
Correct, mm.
Pero since kakaiba nga yung yung, ah, yung aming way of cooking kaya kami napapansin.
Way, oo, yes.
Mm.
But also meron din akong ibibigay na isang, ah, advice na sa tingin ko ang laking tulong na nai naibigay sa amin.
'Yan.
Yung paggamit ng social media marketing.
Yes.
Yes, tama.
Bakit kami napansin ng mga T Vs at saka kagaya po ninyo ng mga vloggers? Kasi very active po kami sa social media. We have our Facebook page, we have our Instagram, we have our TikTok.
Wow.
So, ku- kumpleto ho kami. It's being managed by my daughter and meron po siyang team, no? Every week, meron po kaming content na nilalabas.
Wow.
Kaya kami- kung pap- papansin nyo, nin, nyo rin po, pupunta kayo sa page namin, top rated po yung aming, ah, ah, yung aming Google, sa Google Map. Mar- marami ho kaming reviews.
Yes, mm. Mabilis siyang makita.
Mm.
So, active yung aming ah, page. And kung active yung page mo, si Google na mismo mag-up sa'yo eh.
Yes.
Oh, tama, tama yun.
So, lahat na mag-search, mabilis nila makita.
Mm.
Kasi nga, buhay yung page mo.
Totoo, masyadong active, masyadong madaming, ah, nagvo-view, 'di ba?
Yes.
Tama po.
And then, pag-isipan nyo rin po yung content na ilalagay nyo.
Correct.
Kasi kung, kung hindi naman, kakaiba nga yung product mo, kakaiba yung masarap ma, pero nakatago ka lang eh. Sa, sa panahon kasi ngayon, eh, ah, dahil sa internet, di ba Airbnb, nakatago yung hotel pero nakikita. It's because
Nakikita, yes,
Mm.
of, it's because of the internet.
social media.
Ah, eh, in the same note, pag active yung page mo, makikita agad ng lahat.
Hmm, yes.
Sa tingin ko, isa yan kung bakit kami napansin.
Ayan.
Mm.
So, dapat ha, active ang inyong mga utak, may kanya laging may ano, original team, 'di ba?
Hmm.
Mm, mm.
So, siyempre yung support din ng family, sir, 'di ba?
Yes.
Number one 'yan.
Of course. Of course.
Ayan, sir, ngayon naman ay, ah, it's time na to promote your business naman po. So mm.
Anyayahan niyo po silang pumunta dito sa Lechon sa Banga.
Pasyalan po at tikman.
Ah, inaanyayahan ko po kayong lahat, no? Tikman po, ano, punta po kayo dito sa aming maliit na business, sa aming maliit na restaurant. Ito pong Cynthia's Lechon sa Banga. Dito rin, dito lang po kayo makakatikim or makakabili ng manok or pork na ninilechon sa banga.
Correct.
So, napaka-distinct po ng flavor ng aming ah, product, no? It's a, it's a mixture of ah, roasting and smoking. Napaka-tender nung nung aming ah, lechon. Kasi napansin ko rin po, basta niluto nyo sa banga, ang lambot niya.
Yes.
Iiba yung kanyang tenderness as compared sa ibang way of cooking.
Ayan. Sir, may ano kayo, ah, yung sa F B page niyo is yung Cynthia's Lechon.
Cynthia's Lechon sa Banga.
Okey po. So, halimbawa po may o-order, pwede din po?
Mm, Yes, ma'am. Meron po doon.
Okey.
I-message nyo na lang po yung page.
May mga ano po kayo sa partner ng delivery or kayo rin
Okey.
Meron, wala ko kaming in-house delivery but we have third parties deliveries na partner.
po? Ayun po.
Okey, partner. Ayan, sir, salamat.
Ayun po, maraming salamat Sir Doy. Abangan niyo pa po kami sa susunod na episode.
Okey.
Ako pa rin po ang inyong kabiyahe buddy, Apple.
Ako pa rin po ang inyong kabiyahe, Jenny. Siyempre, mas maraming maraming salamat, Sir Doy, sa pagpapaunlak sa amin. Abangan niyo pa po kami sa mga susunod naming episode dito pa rin po sa ating programa, My T V six, Biyahe Tayo, hashtag Ipagsabi.
My T V six, biyahe tayo, hashtag ipagsabi.